Isang napakagandang umaga po sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, share ko lang po sa inyo. Nakarating na po ang ating mga order na mga punla na galing po sa ating kaibigang Romeo Bustamante. Okay, so ito po ang kanyang contact person kung mag-order kayo sa Graftings.
Ngan sa iyang kuan kay Mio dit Romeo sa asawa.
Yan. Graftings.
By Mio dit.
At yung order naman natin na punla, ito po ang talong na Calixto mga ka-viewers, mga ka-farmers. So tingnan nyo, napakaganda po. Okay, so subok ko na po mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang mga punla nang galing sa ating kaibigang Romeo Bustamante ng Marawi, Lipa City. Kasi yung mga una nating tanim na talong, yung nakikita nyo sobrang tangkad, ay galing din sa kanya, pati yung red hat natin yung bagong tanim, pati yung bagong tanim natin na kamatis. Okay, so subok ko na po ito, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang kanyang punla. So kung naghihirapan ka sa pagpatubo ng punla, pwede kang mag-order at i-contact mo lang ang number sa ating kaibigan. Yan po. Okay. Yan po ang contact number niya mga ka-viewers. Okay, so sa inyong lahat, no? Hanggang dito na lang siguro. Maraming maraming salamat po at magbuhay po tayo yung lahat ko. Kung may tanong man kayo, huwag niyo kalimutan, paki-inbox lang po sa ating chat box session. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye po. See you next vlog.